May bagong James Harden na nga itong Sixers at siya'y nag-aalimaw na agad sa umpisa ng season ngayong taon. At yan nga ay walang iba kung hindi ang 23-year-old 4-year guard na itong Sixers na si Tyrese Maxey. Well, mga idol, naghahalimaw na agad itong si Tyrese ever since itong si James Harden ay umalis nga dito sa Philadelphia. Siya nga ngayon ay nag-average na ng 28.6 points per game, 5 rebounds and 7 assists per game on a grabing efficiency, mga idol, 50-40-90 club. 50% sa field, 43% sa 3-pointers and 93% mga idol sa mga free throws. Mas maganda pang efficiency kesa nga mga idol sa dinadala ni Harden dito sa Sixers. And that explains bakit 8-1 ang Philadelphia ngayon. Mukhang ang may bago na silang James Harden mga idol at hindi na kinakailangan pa si Harden. At ito nga mga idol ang ilan sa mga patunay na mala Harden ang laruan nito. First play natin mga idol, simple screen and roll, madalas na ginagamit ni Harden at Embiid last season. At itong si Maxey ay napa-floater na nga lamang. They run the same play mga idol and this time si Bruce Brown nag-go under, kaya naman one dribble step back ang ginawa ni Tyrese Maxey at yan ay suwak nga. And then mga idol, the James Harden special, foul baiting. Halatang halatang natuto kay Harden mga idol, foul yan. And one yan para dito kay Tyrese. Next play naman natin, abay, gayang-gaya si James Harden between the legs and then step back straight into a wide open 3-pointer, pero great contest at yan ay pasok pa rin para nga kay Tyrese Maxey. At pagdating naman dito, bago makilala si The Beard sa step back, abay Euro step muna ang kanyang talagang pinauso in the NBA at yan ay natutunan din ni Tyrese Maxey. At sa play namang ito mga idol, another one dribble straight into a step back jumper, napakaluwang. Pasok na naman yan para dito kay Tyrese na mala Harden nga ang laruan. And then speaking of mala Harden, eto mga idol, talagang Harden move ito. Matapos nga ng snatch back between the legs, step back, straight into a 3-pointer na naman ang ginawa. At tingnan nyo nga ang muka dito ni Bruce Brown, frustrated na mga idol dahil hindi nga magmintes itong si Tyrese Maxey na bagong James Harden nga daw ng Philadelphia 76ers. At ang rason nga kung bakit mala James Harden ang laruan na itong 23-year-old guard ng Philadelphia 76ers, abay siya na rin mga idol ang nagsabi nga sa isang interview na talaga namang itong si James Harden ay nilagay nga daw siya under his wings at tinuruan. At talaga naman daw na grabing confidence ang ininstill sa kanya ni James Harden mga idol. Marami nga daw siyang natutunan dito kay James Harden sa maikling panahon na naging mag-teammate nga sila. At ang isa pa sa mga rason kung bakit galawang James Harden itong si Tyrese Maxey ay dahil mga idol sa off-season nga, sa mga workout ni James Harden ay lagi niyang kasama itong si Tyrese. And of course, kapag magkasama yan mga idol ay tinuturuan na rin ni Harden nito ni The Beard ang kanyang move itong batang guard ng Sixers. At mukha ngang natutong maigi itong si Maxey at ngayon nga mga idol nagbunga na ang kanyang pagkatuto. Grabe na ang ginagawa sa Sixers ngayong taon.